Ullalim, ang Epiko ng Kalinga. Ang kwento ay nagsimula sa nakatakdang kasal nina Yao at Dulaw nang sila'y makapulot ng nganga o uwa sa salitang Kalinga. Tumunog ang gong. Isang alagad ang nag-anyaya sa kanila.
Yao, Dulaw, inaanyayahan kayong dumalo sa pesta sa Madugyaya.
Masigla ang pista sa Madugyaya. May mga handaan, inuman at ang mga tao ay masayang sumasayaw. Doon, naakit ang pansin ni Dulyaw kay Dulaw hanggang si Dulaw ay magkagusto sa kanya. Sa pagplano ng ligawan ni Dulaw si Dulyaw ay naisip nitong painumin ng alak si Yao hanggang sa malasing.
Kailangang malasing si Yao upang maipahayag ko ang aking damdamin.
Bulong nito sa kanyang sarili. Habang si Yao ay natutulog sa ibang bahay, ay saka niligawan ni Dulaw si Dulyaw. Pinakain niya si Dulyaw ng nganga at sinabi niya,
Tanggapin mo itong nganga. Sa aming kaugalian, kapag tinanggap mo ito, tinatanggap mo rin ang aking pag-ibig.
Nag-aalangan si Dulyaw ngunit tinanggap ito. Bago umalis si Dulaw,
Babalik ako bukas ng gabi.
Kinabukasan, sa kalagitnaan ng gabi, dumating si Dulaw sa bahay nina Dulyaw. Habang sila'y kumakain ng nganga,
Narito ako upang isama ka. Uuwi tayong magkasama.
Nagulat si Dulyaw. Bigla'y nagkagulo ang buong nayon. Sa pagtakas nila, nakasalubong nila ang isang lalaking may dalang palakol at tangkang patayin sila. Bago sila maabutan ng lalaki ay nakaakyat na si Dulaw sa isang puno upang tumakas. Samantala, wala namang mangahas na siya ay lusubin kaya naipasya ni Yao na tawagin ang mga sundalong Espanyol ng Sakbawan. Sa tahanan ni Guela sa Sakbawan. Tulungan mo kong madakip si Dulaw.
Sige, tatawagin ko ang aking hukbo.
Inutusan ni Guela ang commander ng garison na dakpin si Dulaw.
Hanapin si Dulaw, pagkatapos ay dukutin siya. Masusunod.
Dumating ang mga sundalo. Si Dulaw ay pinusasan at walang nagawa. Napag-alaman niya na marami ang tutol sa ginawa niya kaya wala na siyang lakas na lumaban nang siya ay lagyan ng posas. Sa utos pa rin ni Guela, siya ay dinakip at nakulong sa Sakbawan.
Makalipas ang 3 taon na pagkakabilanggo, naging payat na siya. Humingi si Duliaw ng nganga kay Dulaw. Kinuha ni Dulaw ang huling nganga sa bahay at ito'y pinagpira-piraso. Bago niya ito maibigay kay Duliaw, bigla na lamang itong nawala. Samantala, sa pook na Magubya, naliligo si Duranaw. Sa paliligo niya sa ilog ay nakapulot siya ng nganga. Kinain niya ito ng walang alinlangan. Matapos nguyain ang nganga, ay bigla na lamang itong nagbuntis hanggang siya ay magsilang ng isang malusog na lalaki at pinangalanan niya itong Banna. 3 taon ang lumipas. Si Banna ay mahilig makipaglaro sa mga agta. Subalit siya ay madalas na tinutukso ng kanyang mga kalaro. Sinasabi na kung siya raw ang tunay na Banna, ang ibig sabihin ay siya ang anak ni Dulaw na nakakulong sa sakbawan. Sinumbong niya ito sa kanyang ina, ngunit pinabulaanan ito ng kanyang ina. Sa isang iglap, si Banna ay naging malakas at naghangad ng paghihiganti. Isang mahiwagang pangyayari ang nagdala kay Banna pati ang kanyang mga kasama sa sakbawan. At doon ay kanyang pinatay si Duliaw. Sinabi ng isang kasama ni Banna,
Dulaw, siya ang iyong anak, si Banna.
Iyon lang at sila ay dali-daling sumakay sa isang bangka at sa isang iglap ay nakarating sila sa pook ng Magobya. Mula noon ay nauso na ang kasalan sa kanilang pook.